Hello po, mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, welcome sa YouTube ni Piks Vlog. For today's vlog, punta po ako ng San Jose at bibili po ako ng, pwede ko pong madala doon sa party nila Patpat dahil may closing party po sila ngayon katapos po ng exam. So ngayon ay Wednesday. At yan, tapos ko lang pumaligo din. Nagsaing po muna ako ng kanin before po ako umalis para doon na din po ako sa Rotonda bibili ng mga ulam namin ngayong tanghali. So yan, mainit po ako. Pinagpapawisan po tayo, bagong ligo pa lang. So hinahanap ko po yung aking payong. So yan, si Tito po yung ano, sasakyan ko po papunta ng San Jose. At yan, mainit po dito sa Tacloban. So yan yung ano po dito ngayon, makulimlim na may araw. Yung kay Ate Isra, sa Friday naman po yung ano nila, closing party. So kina Patpat, ngayon po ano, alas 10, tapos half day lang naman po yung pasok nila. Pagkahapon, nasa bahay. Pero sa Thursday and Friday, balik pa rin po sila sa school dahil gagawa daw sila ng project. Yan, malapit na po tayo sa Rotonda. So, sakto lang po yung oras dahil 9:30. Gano'n ka, maluto pa nga ni pizza. Marami po yung pila ng pedicab. Waray, oo, waray nadakop to.
Ha?
Waray nadakop. Pizza na lang po yung bibilhin ko, tsaka ano. Snack time lang naman po sila. Timing, walang bumibili. <laughs> So, habang wala pa po yung pizza, bili naman po ako ng ulam. Ng mauulam.
So, yan. Oo. So, yan. Ito po yung ulam nila. Kuha na la tigap ti masa nga chicken curry ti. Lawot-lawot yan, oh. Lawot-lawot, dagmay. Chicken curry kasi yung favorite ni Ate Isra.
Ano?
Mausa ti, oo. Tagpira niyo langka?
25, mga utan, te.
Ah, 35 na.
25.
Oh, 25, sorry nga. Tagpira dito ka pasayan?
30.
Sige, mausa gihap ti. May-ada wings la ti nga part?
Wala kasi niya, te. Mga tunga, te, yung
Ah. Yan, mga kapiks. Pauwi na ulit tayo. Yan po yung nabili nating pizza na share po natin dun sa school or sa room ni Ate Patpat. There's no heart beat again. Nawala na po yung ano, yung dampog. Sakto lang po, 10:07 na. Kasi yung ano, start po ng closing party nila, 10:30. Happy na happy po nito si Patpat kasi ito po yung gusto niyang dalhin, pizza daw. Yan, dito na po tayo sa school. Abang. So yan, may isang bata na humihingi ng pizza.
Sige na, sige na. Oh, give it to Mama Jiba. Mama Jiba, please.
Please, Mama Jiba.
Sus, maguguba ito. What's that?
Please.
Open, Mama, open, Mama. What will you say? Come here, ni Mama Jiba, what will you say?
Ani, what will you say? Dali,
Tuwad-tuwad mo na ito. Psst. Kita nga di kan Mama, dali. Ngi, Mikay.
Mikay, what will you say kan Mama Jiba?
What will you say?
Thank you.
Hoy, what will you say, anay? Louder, i-loud gani mo boses.
Louder, make it loud.
Ha? Thank you. I can't get it.
Say thank you for the pizza, Mama Jiba. Say thank you. Say thank you.
Kaya, open na, open. Kay maaro papalo.
Open na kay maaro na ipapalo.
<laughs> Ano tinuod nga maaro? Sige, papalo, open ito.
Kanina, kanina.
Din tuwad-tuwad na. <laughs> Ganyan mo na. Ay, ito na yung pizza. Tuwad-tuwad na. Wala na yung pizza. Tinuwad-tuwad na ni Mikay. Yan, pasensya na po. Marami po silang ukay-ukay dyan sa gilid.
Yan.
Say thank you, Kay.
Salamat, Mama Jiba.
Salamat, Mama Iba. Tawag sina.
Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Salamat. Bye-bye na.
Yan, punta na po tayo sa school sa room ni Ate Patpat. <laughs> Puro kay snack time manira.
Donut na gyap yan, ah.
Oh. <laughs> Ibibigay po natin. May ice cream na gyap. <laughs> May ice cream na daw.
Ako na lang to sa atin, Gima.
Yan. Nagpi-picture taking sila. <laughs>
Nag-picture na ako. Picture ka na.
So, yan yung mga klase po ni Ate Patpat. So, hindi po yan kumpleto. Yan po yung advisor nila. Alam, may ice cream sila! <laughs> May ice cream po sila, mga kapiks. Yan po yung mini ice cream nila. So, yan. Hatagan, ma'am. Yung food nila, puro pizza.
Pizza.
<laughs> Pizza yung food nila, puro pizza.
Snack pala, anak, tanggalan nimo ko ang putrag. Tanggalan ang putrag, dali. Mabay ka balinas.
Pat. Sige.
Putrag, diri sapatos. Putrag, anak, pinapatanggal, day.
Sir. Get na.
Kato na, Jipper, kuha. Snack time, snack time. Ano yung ice cream, ma'am? Nawara man. Aw, agi. Before nga di. <laughs> Sayang naman daw may absent. Sayang naman din daw, ma'am, walang exam. <laughs> Puro pizza party. <laughs> Pizza party. At ato nga five, ma'am, Hawaiian na to, ma'am. Ito nga lima, waray na ham and cheese. Ito, ma'am, Hawaiian ito nga bawbaw, ito nga lima.
Anay ha, makadali la.
So yan, dito po muna ako sa bahay ng kapatid ko habang hindi pa po lumabas ng school yung dalawang bata. Yan, si Papa Lo. So yan, dito na po yung mga bata at uwi na po kami.
Bye, Mikay.
So ayaw pa pong pauwi ni Mikay si Ate Isra. Bye-bye, Kay!
Bye-bye, Kay.
<laughs> Bag, bag, sakay po kami ng pedicab dahil mainit. So yan, wala pa pong pedicab. Labas po kami dito sa skina.
Mapaso, guys!
Ano?
Mapaso.
Mainit na mainit.
Open, adi kita open.
Mainit pero mano po mahangin yan yung buhok ko nililipad na, pati yung payong.
Ma, open, ma, adi kita open.
Yan, multicab po yung aming sinakyan dahil walang pedicab. Nag-ano ka nila, kuya? So yan, Friday po yung ano ni Ate Ezra naman, closing party. Makati dito mo, Day. Makati. Yung aming bahay. So yan, yun po ulam namin. Chicken curry at kalabasa na gulay, mga kapiks. Kain po tayo. Pat, didi, pat, didi kay sa sunod isang, ano yung sura to?
Manyanyo.
Ha?
Naman mo.
Kain na po tayo. Pray na pat. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we have about to receive from our bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, we provide for us and nothing to eat. Amen.
Di na ginagawa ito nagpi-pray.
Amen. <laughs>
So yan, nabusog daw si Patpat sa ano nila.
Tama na.
Sa closing party.
Ang dami yung
Dahil madami daw yung pizza.
Tama na.
Patpat na dala itong pizza nga, eh.
Pizza.
Maduwa.
Kain tayo. Mainit po sa loob ng bahay, kaya dito lang po kami sa labas kumain. Sino pa di manutan ka di?
Adi man.
Adi. Kaon utan.
Ayun, no. Ayo, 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 pagdamot utan kaya sa bukod to, mo. Hindi masura.
Hindi man tumatanan na sa sabuan. Kaon na.
So, akala ko po wala na pong pasok sila Ate Patpat kasi may closing party na. Yun pala, mayroon pa daw hanggang bukas, hanggang sa Friday, ano?
Buwas, may-ada naman himo, pagpapatipag ka buwas.
Yan, gagawa daw sila ng, may gagawin daw sila sa school.
Papel, makukuha papel.
Para ano?
May bond paper. Ito, ano, color.
Bond paper?
Color. Color ngan kuan, bond paper.
Ano?
Nakapalit naman, no? Amo sa malagyak.
Oh. Pero?
Ito, ito, maitom. Ano yung apat?
Wala sa mga kasapa. Yan ang pasayan.
Hello, ma?
40 po yung isang, ano, isang piraso. So, sa ano, katapos po ng pasok nila, naisip ko po na, ano, ipa-follow up check up ko po si Ate Isra.
Ha?
Doon po sa doktor niya. Kumustahin po namin kung okay na po yung paa niya o ano na po sa ano, sa loob.
Ano, ma? Ano?
Ano maglaki?
Sabado.
Ano?
Sabado, ma?
Monday na, Friday ba? Masarap po yung ulam ng kalabasa. Hey!
Ako naman na.
Ha?
Meng! Dili pa ito sa dako na. Ano na ito? Kaya pala, first time da, ay, si anak. Ano ko? Ano naman, anak? Pero nalakat na. Ano naman, anak? Man, alang-alang. Kuwata, kuwata. Kuwata, kuwata.
Ano naman?
Alang-alang. Dala, dala. Pagka dito yun. May bago na kamo nabantayan, bo. Ito. Ayam.
Ito po yung order, ma'am.
Salamat, ma'am.
Nakapilter lagi mo. May lipstick. Kasama niyo sila.
Ikaw natin.
Wala ka ngayon. Nanak magluto ka. Di ba, ang siya nakabasa? Nagbukan ka? Oh.
Masa man.
Ito lang ito. Ito. Ito na. Ito
Wala ka mukha na. Ano ba? Ito na, ang dili maluya. Mga maupay.
Nakakalang ko eh. Kita ba? Ako pa sa lang ko ito.
Ikaw na pat.
Kasi pag ako. Tapos na kang kalaba. Nagduwalat ako sa school.
Ang dami mo yan. So, yan. Tapos na po kami kumain. Di mo hugo, bi. Pat, pat na.
Direct na ka nin utan.
Ano ka nakanutan? Ito ni mo tulog, ti, ay la daw.
Sila ito, dili mako kaon ba?
Ano kay katingan ka eskwelahan? Ah. So, yan dito si Ate Boss Angel. Si Boss na ate pa. Huwag mo na tabi para sa Bobby. Dili, good. Diyos, magkikita kita sa vlog, dali.
Hi, guys!
yan Po. Galing po siya sa ano, practice nila para sa moving up ngayong katapusan, ano. So 30 daw yung ano nila. 30 or 31 po yung moving up nila.
31?
Oh, 31. So, hindi daw siya kumakain ng gulay dahil ayaw niya pong gumanda.
Sa ko, bebos.
Gusto na to.
Dili to, pwede gumaskibing mo wara bata pa.
Ano yung tiyo?
Makikita ko.
Gusto na, Jill, may sabaw pa, Jill.
Ay, pag kaya basta niya pa.
Hindi, wala naman yan.
Ano tayo? Ang gino, ti Mercy, pipin nila.
Again, hi Mercy, wala di Marites. Natatakot po si Angel, baka kasi basahin yung ano nila, yung chatmate niya ng kanyang honey.
Ay, ay, wala yung order ito, guys.
Ah, wala pala, ano ba yun? Ang Korean.
Ano ba yun?
So, dito po talaga kami kumain sa labas ng bahay dahil mainit po sa loob. Buti po dito may dumadaan na ano, hangin.
Pero,
Gana ka utan, bi, marasa di bi nga karubasa, bi. Ano ko nga gaman, Jill?
Dagaan mo na.
Kapiniro ka gad, bi. Ano yung
Tano? Oh, dahil man. Tumawag na rin ninong.
So yan kasi marami din po yung fiesta ngayon dito. So si Mama po nakapagbakasyon po ngayon siya. Nandun po siya sa Abuyog. So kahapon gusto pong sumama ni Ate Isra, kaso on the way pa lang po ako pauwi at wala po silang damit doon na pwedeng dalhin doon sa Abuyog. Din si Patpat gusto niyang sumama kaso ngayong araw may final exam sila tsaka closing party. So, hindi din po talaga sila makakasama dahil may mga ano.
Di kita nagpiprenda era. Bali mo.